Madadala na to sa piso. Baka hindi na nga ito mabenta eh. Grabe. Ubos po talaga ang baboy dito sa amin. Katunayan, malaki po ang puhunan ko rito. Sa isang inahin ay nasa 14 mil. Tapos bumili pa ng Bartolina. Ito Bartolina. Tapos, siyempre, ko-construction yon. Isa yun sa puhunan. Luging-lugi talaga. Yung puhunan mo dalawang inahin. Tapos tatamaan ng ASF. Wala. Ayan, 11 piraso itong buhay ko. Ngayon ay nasa dalawa na lang. Halos araw-araw. Halos araw-araw talaga magbabaon. Ito may dalawang natitira. Ayan, kulay puti na, painumanan. Vitamins na lang yan. Hindi ko sigurado kung hanggang kailan ang buhay nitong mga to. Talagang inubos talaga. Yung mga patiner ngayon, mabibili na lang ng 2,500. Yung mga inahin, mabibili na lang 300, 200. Swerte ka na lang pag malaki, aabot ka pa ng 500. Ay wala. Talagang nililinis talaga ang buong Batangas. Mas mura ngayon ang baboy. Patiner, 2,500. Eh pag goods na goods pa, baka may 3,500 ka pa. 3,500. Ito wala na. Basa na ang tae nito. Nahihirap naman kung tutuluyan mo. Eh may buhay pa eh. Aantayin na lang yung oras nila. Dahil wala na, wala na, wala nang laman. Wala nang laman. Wala na. Oh. Dalawa na lang natitira. Lahat ng mga negosyante ngayon, yung mga kapitalista, sila yung nabulahan. Kaya yung mga nag-aalaga, zero balance. Eh, saan pa kukuha ng ibang pagkakitaan? Wala na. Ay kung bibili kayo ng mga buwik ngayon, wala, piso lang halaga nito. Mabuti kung may bebenta po ng piso, pamigay mo na. Wala nang halaga are. Wala na. Hindi mo na maibenta ito. Awa na lang are.
Ayan o, ayaw nang kumain eh. Baka paggising bukas, wala na. Biruin mo, inahin, magiging 300 na lang. Yung mga patiner, yung mga litsunin, 3,000, 2,500. Wala na, inungudgod na. Wala, kawawa talaga. Mahirap naman kung iisipin mo nang iisipin. Kung magpapapekto ka. Diba? Tuloy lang ang buhay. Mas malala pa nga yung iba eh. Mas marami silang alaga. Sa akin, dalawa. Dalawang inahin lang. Lugi, malaking lugi talaga. Grabe. Paalam na sa inyo, mga buwik. Puro babae, are. Puro babae. Eh, kung makasurvive din sila sa kanilang nararamdaman ngayon, eh, swertihan na lang.